Hi guys! So for today's video, aakyat kami ni Colette sa third floor kasi meron kami dong taniman. And ang sabi ko nga sa kanya, aayusin namin at ito nga, dinala niya pa yung bola niya, magbabasketball daw siya. So may binili akong kulambo sa online kasi balak ko sana ipasok dun yung halaman para hindi kainin ng mga ibon. Ang problema, ang dami pa nga pala mga bakal dito sa third floor namin. Dito sa gilid yung aking maliit na garden, guys. Kung nakikita niyo naman. Ang mga tanim ko dyan, sili, talong. Tapos yung aayusin ko nga guys ngayon na pinatubo ko is yung okra. Pero bago ko nga yan guys inayos, inalis ko muna yung mga tubig na nasa balde. Nung umulan ng mga ilang araw, nasalo yung tubig. Eh pag tumagal yan guys, nagkakaroon na ng kitikite, so mas maganda maitapon na siya. Pero syempre, para hindi na rin sayang guys, dinilig ko na rin sa halaman. So dito nga guys, bago ako mag-ayos ng halaman kasi ililipat ko yung mga bagong tubong okra ko, inayos ko muna yung mga halaman ko dyan na naiwan, yung mga okra, yung mga sili ko. Hinukay ko muna yung mga buhangin nila para lumusot yung mga tubig na dinidilig ko. Sabi ko kay Sai, tulungan mo si Mami, ayusin natin yung mga halaman natin para makatikim tayo ng mga fresh na vegetables. Kasi sa panahon ngayon, grabe guys, sobrang mahal ng bilihin, lahat ng gulay ngayon mahal na. So ang pinaka-effective talaga, kailangan magtanim ka, lalo kung may space ka naman sa bahay, why not, 'di ba? So ayun nga guys, tinanggal ko yung mga ligaw na damo, tawag dito. So ayun guys, nilinis ko lang kasi talagang matagal na akong hindi nakakaakyat dito sa third floor namin. Apakalayo kasi, char. <laughs> Joke lang guys. So syempre dahil buntis nga tayo, ang hirap kasi mag-akyat pa na ako guys. Actually guys, maraming beses na ako nagtanim ng halaman at tumutubo naman talaga. Ang problema ko, naunahan pa ako ng ibon, hindi pa nabunga pero na-harvest na nila, o di ba? At habang nandito ako, naka-lock naman yung pinto namin sa third floor, so hindi mabubuksan ni Colette. Si Colette nagbabasketball guys, pero mamaya-maya tutulungan niya ako dyan. Tinuturuan ko din siya habang bata pa. Sabi ko, "Anak, matuto ka magtanim ng halaman kasi masarap kumain din ng fresh na gulay." And kung mapapansin nyo guys, yung talong may bulaklak na yan. Ang una kong ginawa guys, habang dinudukal ko nga yung buhangin dito na mga walang halaman, diniligan ko ulit kasi nga sa sobrang tagal kong di nakakaakyat, tumigas talaga siya dahil hindi nadidiligan. So ayun nga guys, dahil goal ko makakain ng fresh na gulay, tanim-tanim ang lola nyo. And hindi lang naman talaga yun yung main reason kasi sa totoo lang guys, sobrang mahal ang bilihin ngayon. Talagang ang hirap bumili ng isang kilo, kalahati, minsan per piece na lang.
Kung ano lang yung kailangan mo sa lulutuin. So yan yung okra guys, dito ko sila ilalagay. And hoping na mabuhay sila at huwag naman akong maunahan ng mga ibong ligaw dyan. Baka naman, patikimin niyo naman ang buntis. At dito nga sa part na to, tinulungan na ako ng makulit. Sabi niya, ma, ako na maglalagay ng buhangin. So sabi ko, sige. Total, di ka pa naman nakakaligo para pagbaba natin paliliguan na kita. At hindi niyo nakikita yung itsura niya guys, puro buhangin na rin yung mga mukha niya dyan. Natutuwa lang talaga ako dito sa anak ko, kahit anong gawin ko lagi niya akong tinutulungan. Iba rin talaga guys pag napalaki mo ng maayos yung bata. I mean, nahuhubog siya sa tama. Yung bata pa lang siya, nakikita niya na yung mga ginagawa mo na pwede niya mabaon hanggang sa paglaki niya. Tapos sasabayan mo na rin ng pangaral, yung anak ko pa naman ang hilig magtanong, ma, bakit ganito, bakit, bakit? Lagi yung tanong niya may kasunod na bakit. At maganda lang pag pinaliwanag ko na sa kanya, natatandaan niya na guys. Kaya ngayon sabi ko sa kanya, anak, bago ka magtanim, patutubuin mo muna yung buto bago may lilipat sa malaking lalagyan. Tapos sabi niya sa akin, makakain natin yan, ma. So ayun na nga guys, tapos na rin naman na kaming magtanim ni Simon dyan. Nakita ko lang kasi yung ibang mga lagayan namin dito ng tubig. Tsaka yung mga maliliit na lalagyan din na may tubig gawa ng ulan. Eh balak ko sana itapon pero naalala ko, sabi ko unahin ko muna tong ilipat yung isang buhangin sa isang paso para buhusan ko na rin ng tubig kasi sayang din naman, pangdilig din naman. Then nung nadiligan ko na nga guys, bago kami bumaba, tiningnan ko pa yung ibang lagayan dyan kung may mga tubig-tubig pa. Kasi nga yung mga kitikite nagiging ano yan, lamok. For the safety na rin tayo guys kasi nga hindi lang naman ako, si Simon tsaka yung asawa ko. Na-dengue na kaming tatlo guys, kaya ingat ng malala na talaga. So dito papakita ko sa inyo yung finished product ko. Ayan na, nakatanim ng aking mga okra. Sana hindi ako maunahan ng mga ibon. At baka sila na yung makain ko guys.
Tapos na kami magtanim ni Mami.
Tapos na kami magtanim.
<laughs> Tignan mo itsura mo. Bye-bye!
Bye!